Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, May thirty-one, twenty twenty-four. At bago po kayo tumaya, pwede nyo pong uh, gamitin itong ating mga lucky number na kung meron po kayong pinapangalaga ang mga numero, halimbawa po ang inyong mga birthday o inyong mga anniversary, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga lucky number. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, huwag mong hayaan na may makialam sa mga aktibidad mo. Hindi mo kailangan ng kahit na sino para makabuo ng plano. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty, twenty-four, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Taurus, unahin mo ang kapakanan ng pamilya mo bago ang ibang tao. Kapag masaya ang pamilya, mas maraming swerte ang mapapasakamay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twenty-six, thirty-one, thirty-three, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Gemini, kahit marami kang alalahanin, dapat mabilis ka pa rin magpasya. Sa pagiging mabilis, ang magandang bagay ay agad na mas pagdaratingan sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-nine, thirty-eight, forty-one at forty-four. Para sa mataong Cancer, bago mo simulan ang negosyong gustong-gusto mo, suriin mo muna ang iyong kalusugan. Mas maganda na handa ang katawan mo para mas mapabilis ang pag-unlad mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-five, thirty-four, forty at forty-five. Para sa mataong Leo, muli, huwag mong patulan ang mga walang magawa na panay mga kontra sa'yo. Magsasayang ka lang ng panahon at maantala ang mga magagandang bagay na gusto mong matapos. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-six, thirty-two, thirty-nine, forty at forty-five. Para sa mataong Virgo, bilang isang katuwaan, ngunit isa ring seryosong bagay, subukan mong gawin ang bagay na ayaw mong gawin. Ito ang paraan upang swertihin ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fifteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-two at forty-one. Para sa mataong Libra, kung ano ang tama sa paningin mo, yun ang kampihan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty, twenty-six, thirty-three at forty.
Para sa mga taong Scorpio, malaking bagay para sa iyo ang masasayang sandali na mararanasan mo. Dahil dito, manunumbalik ang pagiging positibo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, twenty, thirty-four, thirty-nine, forty at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, kung ano ang malaki at mahirap gawin, yun ang iyong piliin. Dahil hindi ka rin naman masisiyahan kung ang maliit na bagay lang ang magagawa mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, tapos na ang lungkot. At sa susunod na araw, puro kasiyahan ang mararamdaman mo. Dapat mong maunawaan na walang permanente sa mundong ito. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, eighteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, kung sino ang matibay, siya ang hindi mabubuwal. Magpatibay ka, labanan mo ang iyong mga kahinaan. Ayusin mo ang iyong mga kapintasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty, twenty-five, thirty-five at forty. Para sa mga taong Pisces, ibigay mo ang kaya mo dahil tiyak na malaking bagay din ang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty-two, twenty-five, thirty-six at forty-three.